Ladies and gentlemen, magandang gabi po sa ating lahat. Pag-usapan po natin itong latest statement, public statement ng ating Pangulo, yung kanyang pag-aatras sa impeachment case para kay Sara Duterte na tinawag tuloy siya ng ilan na naduwag. Yung mga anti-Marcos, duwag daw, naduwag, dinaga. Kasi marami po sa atin ay gustong-gusto nang mawala si Sara Duterte. Even me. Gusto ko na siyang ma-impeach o kaya makulong. Yun bang talagang mawala sa landas? Mawala sa landas natin. Hindi ko naman sinabing mawala sila as in yung kagaya ng kinakahiligan nila. Patay, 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 patay. Hindi ganun. Buhayin natin sila. Buhayin natin si Sara. Pero ang ibig ko sabihin, tanggalin sila sa landas ng pamumuno sa pamahalaan, sa kahit anong posisyon. Dahil hindi po siya bagay, hindi sila bagay maging pinuno sa kahit anong posisyon. Dahil ang mga nasa utak nila ay hindi naman talaga magsilbi sa mamamayan, kundi magsilbi lang sa kanilang mga sarili. So ito nga po, nung una kasi, nung nagpahayag si Pangulong Bongbong Marcos yung kanyang reaksyon tungkol doon sa pagbabanta ni Sara Duterte sa buhay niya, nilang mag-asawa at nung pinsan niya, ay tila baga sabi nga ng ilan eh, lumabas daw yung pagiging Marcos, yung ugaling Marcos. But after a few days, eto na. Nung una nga eh, nainis patuloy yung iba kay Ka Tunying Taberna dahil fake news daw. Baka raw hindi totoo. Pero eto nga eh, inamin na mismo ni PBBM na talagang hindi approve sa kanya yung impeachment dahil nga raw makakaabala sa activities ng mga mambabatas. Eh para sa akin, eh ano naman kung makaabala? Eh talaga namang dapat trabahuhin yun eh, di ba?
Kesyo daw, this is according to PBBM ha, kesyo daw wala naman daw, hindi raw ito makakatulong para ma-improve ang buhay ng mga Pilipino. Well, baka si Pangulong Bongbong Marcos ay may nakikita. May nakikita siya na hindi natin nakikita. Baka mababaw lang kasi ang paningin natin. Nauto daw ako na naniwala kay BBM tungkol sa... Mamaya ko na yan babasahin. So, sa mga ilang mga anti-Marcos or kahit na pro-Marcos na gustong-gusto na talagang ipa-impeach ito si Sara, ay medyo na-disappoint. Ako nga mismo nalungkot eh. Kasi kumbaga, medyo isa ito sa mabigat na paraan, dahilan, para nga mawala na si Sara sa ating politika. At kapag impeachment kasi, lalong hindi na siya makakatakbo pa sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Kaya lang, ewan ko ba, hindi ko rin maintindihan kung ano talaga ang nasa utak ng ating Pangulo. Na, kumbaga, siya, pamilya niya, kamag-anak niya, ang pinagbabantaan, pero eto parang ganun pa rin siya, pa-easy-easy. Parang wa-effect. Ano ba naman, PBBM? Pero parang ayaw ko namang maniwala na talagang hahayaan lang nila yung kabastusan na yan ni Sara Duterte. Kasi kung tutuusin, itong si First Lady Liza, yun ang matapang between the two of them. Doon sa first couple. Ang mas matapang talaga, sino kaya itong tumatawag sa akin? Ay si First Lady. Eh siyempre, kung sakali man na hihina-hina itong asawa niyang si Presidente, siya siyempre yung magpupush ng mas tamang desisyon, mas tamang gawin. But it seems na silang dalawa ang nagde-decide. Desisyon nila ito pareho. Ngayon, marami nga ang nagtaka eh. Marami ang nagtaka, maraming na-disappoint. Kasi nga, ayaw patulan ni PBBM itong impeachment na gustong iakyat nitong ilang mga mambabatas. Mga napipikon na ng mga kongresista. Well, bakit kaya?
Dahil kaya sa ayaw ni PBBM na <coughs> madawit ang Kongreso, na kumbaga mas lalong, well, alam natin na kapag nag-umpisa na ang impeachment proceeding, hanggang sa kung sakali mang tuluyan na ma-impeach itong si Sara, medyo talagang maglulunsad, maglo-launch ng malaking gulo itong kanyang mga tanga na taga-suporta. Di ba? Yung mga DDS, yung nandiyan dyan sa EDSA na lulubog lilitaw, dadami ko konti. Pero alam nyo, minsan sa isang video na nakita ko na medyo marami-rami sila doon. Sabi ko, hala, dumarami yung tao sa EDSA. Medyo kinabahan ako. Pero ano gabi yun madilim. Nandun nga, nag-speech nga doon si ano yung kalbo. Ay, kalbo sila pareho eh. Yung si Celis. Pero, marami doon po, yung, ewan ko kung kasali sila doon sa nagrarally, basta mas marami ako nakikita na makikita po natin maraming mga cellphones, mga hawak na cellphone yung mga tao na nagbibideo or kumukuha ng picture, pinipicturan sila, binibidyohan sila. I just don't know kung kasali sila. <clears throat> Pero ayon nga sa ibang mga nagkukwento, nakakasaksi doon sa kaganapan dyan sa EDSA, pati na sa Davao, dyan sa Liwasang Bonifacio, na wala naman daw tao. Ngayon, ito namang sa EDSA, eh, kapag gabi, dumarami. Pero pagdating ng umaga, kumukonti sila at dadami naman ulit sa bandang hapon, gabi, hanggang gabi. For sure, bukas na sa weekends, baka dumami sila. Kasi nga, syempre, yung mga tao, yung mga ibang nandoon, may trabaho ang mga yun. At sino ba naman ang tatagal dyan na 24 hours ka, nasa 24/7 ka ba nandiyan sa gilid ng kalsada? Syempre, uuwi ang mga yan. At saka, sabi nga sa ibang nakasaksi, eh mukhang ginugutom din naman yung mga tao.
Sos, kayo talaga. Kung talagang gusto nyo na maging successful yung mga pagpaparally ninyo, abay busugin nyo yung tao. Di ba? Busugin nyo. Pakainin nyo ng pakainin ng masasarap. Oras-oras. Mas darami yan, for sure. Tapos, araw-araw, bibigyan nyo ng pera. Marami naman kayong pera eh. Di ba? Mga Duterte, ang dami nyong pera. Ba't hindi nyo yan ibuhos dyan? Sigurado, araw-araw, libo-libo ang darating dyan. Kaso masyado naman yata kayong mga kuripot eh. Paano kayo makakapagparami kung kuriputan nyo yan? Pati nga yung pari dyan sa EDSA Shrine eh, nagagalit sa inyo eh. Kasi nakakagulo yun. Nakakagulo ba kayo doon? Nakakagulo. Pagkatapos eh, yun na nga, binabatikos nyo na yung ano doon, yung parish priest. Kaya naiinis na rin sa inyo. Ginagamit nyo yung ano eh, simbahan eh. Now, balikan natin itong si PBBM. Sabi ng iba, natakot. Natatakot daw kay Sara. Sabi naman ng ilan, yung mga medyo insider, eh, strategy lang daw ito. Magtiwala na lang daw tayo sa wisdom ng ating Pangulo. Well, parang gusto kong paniwalaan na strategy lang ito na humahanap ng favorable, mas suitable na timing. At kung kailan man yung timing na yon, alam na nila yun. Di ba? Higit na nakakaalam si PBBM at yung sila. Kasi sila ang nasa ano eh. Sila yung nanganganib. Eh, nanganganib tayong lahat kapag napalitan siya ni Sara. Pero higit sa lahat, nanganganib yung pamilya ni PBBM. At siguro ko naman, smart din naman si PBBM na, ano, gusto ba madalawahan kayo? Mukhang hindi naman yata na siya papayag na madalawahan sila na napatalsik sa pwesto, di ba? Napatalsik yung ama, pati ba naman yung anak, mapapatalsik pa?
Kagaguhan na yon. At ako mismo, kapag nangyari yon, I think I would hate PBBM. Kasi, sana naman hindi. Kasi, isang pagpapakita lang yon, pagpapatotoo na tama si Duterte, na siya isang weak. Kaya ako kahit papano, naniniwala din ako na ito ay isang estratehiya lang na humahanap lang ng good timing. Tumatiming lang. Kung kailan man yon, well, abangan na lang natin. Kasi, lalo na si First Lady Liza, mukhang imposible naman na papayag yon. Hindi papayag yun na mapatalsik sila. Kasi, yung prestige, yung kahihiyan, and most especially, yung buhay nila manganganib. Kahit na tumakas pa sila, pumunta ng ibang bansa, magagawa pa rin na habulin sila. Kaya ang pag-uugali na yan ni Sara. Kaya dapat lang talaga na hindi yan hayaan na makaupo sa Malacanang sa paano mang paraan. Whether sa pilitan, pwersahan, o padaanin sa boto, sa botohan, sa legal. Hindi talaga. Sa ugali na nakikita natin ngayon sa kanya, ang tanga-tanga naman po natin kung papayagan natin yan. Kaya, itong ginagawa ni PBBM, gusto ko na lang pong paniwalaan na ito isang ano lang, strategy. Tumatiming lang. Kasi, oras na makaupo ang isang Duterte dyan sa Malacanang, wala na. Baka nga gawin pa niya ni Sara Duterte na i-martial law niya yung buong Pilipinas. Kayang-kaya niya gawin ang kahit ano sa nakikita nating karakter niya. Kung i-analyze po natin, parang mas maganda na, parang tama po si BBM, ano? Isipin po natin, parang mas tama yung desisyon ni PBBM na wag nang ipa-impeach si Sara. Know why? Kasi kapag ito umurong si PBBM talaga ng tuluyan, kapag hindi niya ito ipina-impeach si Sara, umabot ito ng 2028 at kakandidato siya.
Even from now on, na nakikita niya na talagang hinahayaan lang siya ni PBBM sa mga ginagawa niya. Itong pagpinalagpas ito ni PBBM, itong pagkontra niya sa impeachment, mas pa dito ang gagawin niyan. Baka gumawa na yan ng patikim eh. Patikim ba? Patikim na, you know, talagang mag-try na mag-resort to, you know, yung binabalak niya, assassination. Attempt. Assassination attempt na lang yan. Hindi assassination. Mag-attempt yan. Kasi nakikita niya na mahina talaga, weak talaga, weak leader. At mas lalong tutudyuin niya yan. Oh, hindi mo ko kaya eh. Sabihin niya. Ah, hindi kaya. Hindi ako kaya. Takot sa akin. At mas lalong mga mas grabing kabulastugan ang gagawin niyan. At you know, mga kababayan, mas pabor pa nga yun eh. Mas pabor pa, mas maganda pa kung madadagdagan yung mga gagawin niyang kalokohan. Hanggang sa talagang tuluyan ng magalit ang taong bayan sa kanya. Di ba? Ngayon marami nang galit, pero may mga supporter pa rin. Ano pala ngayon? 2024, 24, 25, 27, 28. 4 years pa. Mas marami pang gagawin kalokohan yan. Dahil nakikita nga niya na, oh, hinahayaan lang siya ni BBM eh. Hindi niya ako kaya. Takot sa akin eh. Di ba mas maganda siguro na mas marami pa siyang gawin na mga kabulastugan ng yung taong bayan eh talagang makita na talaga, makapag-decide na talaga, mamuhi na sa kanya talaga. Pero, mga kababayan, di ba, meron naman yata tayong batas na hindi naman kailangang kongreso lang ang mag-file ng impeachment. Di ba? Pwede naman na kahit sino pala eh. Mga private citizens pwedeng mag-file.
Ng reklamo, impeachment, laban dito sa Vice President o kay kanino. So, ibig sabihin, yung ipina-file ni Trillanes na impeachment laban kay Sara Duterte, ay pwede yun. At least, kung ayaw naman ni PBBM na madamay si Kongreso dahil ang leader doon ay pinsan niya, na baka isipin pa ng mga Duterte supporters na kaya naman nagkagaya, kaya naman pina-impeach kasi magpinsan sila eh. Kaya niyang utusan si Martin eh. O di napasama pa tuloy yung Martin. Napasama pa yung Kongreso. Pero kung private citizen, labas sa politika, nasa labas ng Kongreso, just like Antonio Trillanes, pwede. Now, ang sabi naman sa batas, kung sakaling private citizen ang magfa-file ng impeachment, kailangan mayroong sponsor na kongreso, kongresista, kahit isa man lang na mag-i-sponsor. Hindi naman pala talaga makakapag-file directly alone yung private citizen. Kailangan mayroon siyang katulong, katuwang na member ng Congress. Kahit isa. Eh di ba? Ilang kongresista ba? 300 plus yata. Meron dyan na isang grupo, yung Makabayan Bloc, na talagang galit sa Duterte at gustong-gusto na ngang mawala sa landas. Yan si Sara. Di ba? Si France Castro. Sino ba ba yung mga nandyan? Si Raul Manuel, si Brosas. O, tatlo na nga sila eh. For sure. So, support yun. Kahit na member sila ng Kongreso, eh alam naman ng taong bayan na Makabayan Bloc sila. Opposition talaga sila. So, medyo safe dun si Romualdez at saka si PBBM. Kaso, kailangan yatang pirmahan ni Martin Romualdez, ano? Tsaka pagdating doon sa Senado, eh, hindi naman papasa yan. Kaya, hindi kaya na hinihintay ni PBBM yung midterm elections?
Hinihintay niya na kung sino yung mga bagong mananalong senador. Kasi si Bato de la Rosa nga eh, malabo na eh. Malabong manalo. Pati si Imee Marcos. Oh, speaking of Imee Marcos, nakakita ako ng poster ni Imee Marcos na malaki dyan sa bayan namin. Inis na inis ako, parang gusto kong sunugin. Kaya lang pag manira ka yata ng poster ng kandidato, eh, pwede kang makulong. Hindi kaya? Pero kanina, kahapon ko nakita yon nung pumunta ako ng bayan. Doon sa intersection pati siya nakalagay, yung laki-laki. Pero ngayong araw na ito, wala na doon. Napansin ko wala na. Wala na doon yung malaking poster ni Imee Marcos. Hindi ako nagtanggal doon ha. Hindi ako. <laughs> Talaga, wala na doon. Sino kaya nagtanggal? Ito naman po mga kababayan, ano, isipin natin, sa susunod na, sa election sa next year, hindi rin tayo nakakasiguro kung sino ang mga mananalo. Although sa Senado, yun nga, si Imee Marcos mukhang malabo, si Bato de la Rosa ay malabo, pero nandiyan dyan yung mga Villar. Ang Tulfo, hindi natin alam kung tatlong Tulfo pati ang nandiyan dyan. Pero kung malalaman ng Tulfo na si Raffy Tulfo ang mamanukin ni PBBM sa 2028, baka yung tatlong magkakapatid eh. Di ba? So support. Let's see. Sa Congress naman, sa 2025, after the midterm elections, mawawala na doon si Dan Fernandez. Kasi mag-go-governor siya sa Laguna. Eh yung mga ibang nandun, nandiyan pa kaya after the midterms? Yung mga talagang mga opposition kay Sara Duterte. Delikado rin, di ba?
Kaya, naku, kaabang-abang ito. Para tayo nag-aabang ng ano eh, ng Batang Quiapo. Naku, speaking of Batang Quiapo, <laughs> na-excite ako dun sa unfolding love story. Ang baduy ko ba? Hindi talaga pinanonood ko yun. Yun lang ang entertainment ko eh. Yun lang naman po ang pinanonood ko na teleserye eh. Hindi na ako nanonood ng iba. Nakakaubos ng oras eh. Yun lang, yung Batang Quiapo lang talaga. Na-excite ako sa love story nung dalawa eh. Mukhang sa istorya, mukhang magkakatuluyan sila. Anyway, ito pong tungkol dito sa impeachment kay Sara. Naku, antayin na lang po natin ang magiging desisyon ng Pangulo. Siguro ko naman hindi siya papayag na, hindi ako maniwala na hindi siya papayag. Hindi siya papayag na maupo si Sara sa Malacanang. Even this early, through kung ano man na maitim na balak ng mga yan, or sa 2028, hindi papayag si BBM. Kasi ngayon pa lang may banta na yung magkakapatid eh. May banta na sila mga Duterte eh, na kapag sila nakabalik sa pwesto sa Malacanang, maghahalo ang balat sa tinalupan. Yan ang banta. Kaya tanga ba tayo mga kababayan na iluluklok ba natin yan siya dyan? Kahit sino sa kanila. Kahit sino sa kanilang Duterte, Duterte family, Duterte supporters, pareho lang yan. 'Di ba? Kaya mga kababayan, wag tayong pumayag. Ngayon, itong desisyon ni PBBM, kahit na nalungkot ako, na-disappoint ako, well, sabihin natin, he knows best. The president knows best kung ano ang best option, best decision. Kasi naranasan na niya. 'Di ba, Mr. President? Naranasan niyo na po, Mr. President, ang mapatalsik sa Malacanang. How heartbreaking that was. Yung hiya, yung everything. Naranasan niyo. Kaya, siguro ko naman, you are wiser enough to know the best option. Di ba mga kababayan? Kaya, ang maitutulong natin bilang Pilipino ay mahalin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-isa nating tahanan. Di ba? Peace.